Okay, welcome back mga boss, at may gagawan tayo ng review. Uh, isang Xenon brand na amplifier. Uh, ayan po yung pinaka logo ng Xenon, yung X na yan, tapos parang kalahati lang. Uh, kadalasan sa mga Xenon ganito yung ano, logo. So ang i-review natin ngayon ay yung Xenon Pro. Pasensya na, medyo bulol ako. Uh, P R O, yan Pro. Pasensya na kayo, bulol ako mga boss, inuulit ko lang kasi yung iba pinagtatawanan yung disability ko. So okay lang din sa akin yan kasi hindi naman nila alam na disability ko talaga yung pagiging bulol. Pero I'm trying my best para makapag-upload ng ano, uh, ng mas malinaw na content. Kaya pagpasensyahan nyo na sa mga ano, sa mga hindi makaintindi. So pati surroundings ko maingay ngayon. Pasensya na kayo. Pero magre-review tayo ng isang Xenon Pro na amplifier. Ang model niya ay Pro X A twelve forty F. So titingnan muna natin kung ano yung mga features niya sa front panel. So first impression muna tayo dito. Uh, power, andito sa baba yung power button niya. Tapos yung mic volume niya, meron siyang individual na pinaka mic volume. Uh, speaker selector, A, B, A plus B. So yan yung mga speaker selector niya. Pwedeng A, pwedeng B lang, o kaya mix A plus B. Sa baba naman, meron siyang bass, treble, delay, repeat, echo, at saka dalawang mic input yan. Mic one at saka mic two. Then meron pa siyang individual na volume para sa mic one at saka sa mic two. Then sa gitna naman, mapapansin nyo meron siyang uh, kabitan ng card uh, para sa memory card at saka U S B para sa U S B port din yan. Tapos andito yung buttons niya para sa play, uh, uh, previous at saka next. Then L E D niya. Pag nagkabit ka ng U S B dyan, magbi-blink yung ano niya, yung ilaw niya kung may read na yung card na nilagay niyo dyan, kung U S B man o S D card. Then dito naman banda sa taas, andito yung source or input selector niya. Ayan. Meron siyang option ng C D, auxiliary, uh, U S B, at uh, ano, uh, tawag dito, B T. So may, may Bluetooth pala siya mga boss at saka F M. Ayan, ilapit natin para makita. Uh, pasensya na, malabo yung camera natin, atas lang natin, nakakahiya. Then sa pinaka dulo naman niya, andito yung pinaka music volume o para sa sounds. Iba yung sa mic, iba din yung sa music. Then para sa tone control naman niya, meron lang siyang dalawa, bass at saka treble, then balance. Meron din siyang option ng loudness. Pasensya na kayo mga boss at medyo malat ang boses ko. Bulol na nga, malat pa. Pero uh, tinatry ko naman yung lahat ng best ko para may, may perform natin ng maayos. So yan yung ano, yan yung front panel niya. Atras natin yung camera.
So anong final say natin dito? Well, sa design niya napakaganda, madali lang siyang i-operate base sa ano niya, sa pagkakalagay niya, at hindi masyado masilan. Kumbaga, uh, customers friendly ang ano niya, ang tawag dito, ang pinaka panel niya, mga features niya. So kahit sinong customer, uh, saglit lang kuha na agad kung paano gamitin yung amplifier na to. Wala masyadong bololoy o mga extra-extra dyan na mga pihitan. So madali lang. Main ng volume ng mic, uh, volume ng music, selector, dalawa, uh, music or input, at saka speaker din. Nandito mga pihitan sa mic at saka sa napaka ano lang, napaka simple lang. Then mga boss, yung likod naman ang titingnan natin. Iangat natin tong ano. <clears throat> So tingnan natin yung likod. Ito naman yung likod niya. So andyan yung tatak na Xenon. Ayan yung model, karaoke amplifier. Input voltage niya ay two twenty to two twenty, fifty or sixty hertz yung cycle ng ano, ng voltahe. Uh, yung audio output niya maximum na po to, ibig sabihin hanggang hanggang sagad na, ibig sabihin hanggang six hundred watts na dalawa, abot pa siya mga boss. So dahil itong amplifier na to, bakit dalawa? Stereo lang po to. Uh, nataon lang na mayroong system A saka system B. Pinaliwanag ko na yan sa ibang mga vlog ko. Then paki-review na lang mga boss. So kung nakikita nyo dyan, hindi po yan dahil apat ang terminal, four channels. two channels lang po yan dito nakalagay, no. two. <clears throat> Hindi sana six hundred watts by apat. So ayan po. Meron siyang total harmonic distortion, ten watts eight ohms, uh, zero point five percent. So yung six hundred watts po, uh, explain natin. Uh, anong oras na ba? Teka lang mga boss, uh, check ko lang yung ano, brightness natin. Ay, gitna lang natin yan, okay. Ay, ano ba yan? Naghalak. Okay. So ayan nyo po yung binabasa ko, ayan. Tapos sa input naman, <clears throat> sa input naman mga boss, meron siyang C D input auxiliary. Tapos meron siyang output. Yan, output one, saka output two. So ano mga purpose ito? Pwedeng pa-active sa woofer o papunta pa sa ibang amplifier. So napakaganda dito yung features niya kasi dalawa yung output niya. Din yung speaker terminal naman niya ito. Ito yung speaker terminal niya mga boss. Yan. Ang nakalagay yan L at saka R out pa rin. Ayan, mapapansin nyo. Meron siyang L R out speaker system. Yan. Nakalagay naman dito na speaker impedance kapag single system ay minimum of four ohms single system. Uh, pag dual naman, uh, minimum of eight ohms. Ibig sabihin, pag ginamit nyo lahat yan. So, kailangan eight ohms, eight ohms. So, ipapaliwanag na lang natin sa ibang pagkakataon yan. Then, meron siya ditong terminal ng F M, uh, Bluetooth antenna. Yan, para sa Bluetooth, ayan.
Takpan natin. Tapos yung pinaka fuse na four ampere. four ampere yung fuse niya. Saka yung code niya. Yun, napakasimple lang. Para sa akin na ano to, uh, customers friendly tong ano, uh, yung amplifier na to. Uh, yung durability naman niya, picture sa laman, titingnan natin mga boss. Ilagay natin dito yung pinaka ano, amp, uh, camera natin. Okay? So ito naman po yung laman niya kung titingnan nyo. Ayusin natin. <coughs> So ang unang titingnan natin yung supply agad. Punta tayo sa supply. Kasi yun naman talagang inaabangan ng mga viewers natin. Ilang volts ba yung power supply ng ano? Tika lang, hindi ako makagamit ng ilaw kasi lobat. Ikabit ko lang yung charger ng phone. Ayan. So pwede na ata. Ayan mga boss. Uh, i-ano natin, iayos natin. Ayan. Malabo talaga yung camera ko, no? So ayan, mapapansin nyo yung pinaka-output niya.
Boss, bili ako nito. Meron ka?
Wala.
Wala.
Oo. Yan yung pinaka-supply niya. Yan mga boss. Ayan. Uh, malabo, ayan. Nababarahan ng ano. Ayan. thirty-five volts. Ayan, ayan. Malabo, ayan. thirty-five volts. thirty-five zero thirty-five. Yung pinaka-supply yan sa main amplifier. Yung iba dyan sa preamp na lang, yung fifteen, yung nine point five.
Kahit second hand, boss, wala ka nito.
Yan yung ano yan, yung pinaka-supply niya. So, production date nito ay malabo. <laughs> Tingnan natin kung kaya na ng ilaw. Lobat talaga, mahina yung ilaw natin. Ah, two thousand seventeen. two thousand seventeen yung transformer na to. Ah, base sa kulay niya mga boss, hindi na natin kailangan buksan pa. Sigurado tayo dyan na ano yan, na hindi siya pure copper. Ah, anuhin natin ng konti. Yan. Kuntian natin. Ah, tingnan natin to. Ito, ito, ito. Pinakamalapit. Ayan, puti mga boss. Aha. Ayan o. Ayan, puti siya, puti. So, ibig sabihin mga boss, ang amplifier na to ay hindi pure copper yung transformer na ginagamit. So, ano problema doon? Wala naman. Okay lang yun kahit hindi pure copper. Yung capacitor naman niya ay eight thousand two hundred sixty-three volts, dalawa. So, hindi siya umabot ng one thousand, uh, ten thousand pala, hindi umabot ng ten thousand. Gumagamit siya ng isang Uh, bridge diode, yan. Then, yung selector naman niya, ito po yung pinaka-selector gumagamit ng relay. Yan. So, kalas-kalas yan kasi ito troubleshoot natin. Then, yung power transistor naman niya ay, yan, isa, dalawa. Tingnan natin yung ano. Uh, tingnan natin. So, apat lang yung power transistor niya. Bali, kada channel, isang pares lang. So, anong masasabi natin sa amplifier na to? Kasing lakas ba to ng Concert five oh two? Ah, sa tingin ko mga boss, mas malakas, mas malakas dito yung Concert five oh two. Ah, pero hindi naman siya kasing baba ng Concert three oh two. Mas malakas naman siya sa Concert three oh two kasi twenty-four or twenty-eight volts lang yung Concert three oh two. Ito naman siya thirty-five volts din ang supply. Kaya lang yung transistor niya, dalawa lang kada channel. So, halos dumidikit lang ng konti sa Concert three oh two, ah, sa Concert five oh two. So far, kung paano gamitin, sa tingin ko okay naman to gamitin. Overall, overall na ano niya, itsura niya, okay naman siya para sa akin. Uh, users friendly tong ano, uh, yung amplifier na to. Pambahay lang, swak na swak na. Uh, pag mga ganitong amplifier, ang kalaban lang kapag in-over mo talaga. Uh, binabad mo sa gamit kasi maliit lang yung heatsink niya, pero meron naman siyang blower. Pero kung pang video okay lang sa loob ng bahay, sa, pa, sa tingin ko kung sa normal na ano, nagamit lang pang puro video okay, uh, pwede na to pambahay, sapat na to para sa akin. So overall, okay pa rin ako dito. Hindi ko lang nakita kung magkano ang price nito. Uh, tika lang, i-double check ko muna mga boss. Okay, <coughs> saglit lang mga boss ha. Inom lang tayo tubig, medyo nasabi tayo. Tiningnan ko sa ano sa online kung magkano yung price niya. Nagulat ako. Ah, uh, kulang-kulang six thousand pala yung price ng ganitong amplifier. Nasa ano eh, nasa five thousand nine hundred ninety-nine piso na lang. Ah, uh, piso na lang, six thousand na. Compare sa ibang mga competitor niya na mas maganda ang features, medyo ano siya, <clears throat> medyo a little bit pricey siya compare sa ano. Uh, kumbaga, kung babasehin sa laman niya, medyo pricey siya, medyo mas mataas ng konti. Uh, halimbawa, kung bibili ka ng Concert five oh two or Joson amplifier o kaya Kevler, sa tingin ko magki-Kevler ka lang uh, instead of ano, bibili ka nito. Siguro ang binabayaran, dagdag din dito sa binabayaran yung ano, yung tatak niya na Xenon. Yan, yung tatak niya siguro na Xenon, kaya medyo Hindi naman sabihin sobrang mahal, pero uh, mataas lang ng konti yung price niya. Pero overall okay pa rin naman siya mga boss. So hanggang dito lang yung review natin sa Xenon Pro X A X A twelve forty F. Yan. six hundred watts maximum by two. Yan. Mga boss, at uh, kung gusto nyo bumili pa rin ng ganitong amplifier, wala namang problema. Okay lang yun mga boss. Uh, medyo lamang lang siya ng konti. Basta ang sa atin dito, uh, hindi naman tayo nagdesisyon ng price kung magkano. Yung kumpanya pa rin. Uh, binabase lang natin yung laman. Yung performance naman niya halos, o yung pyesa naman niya, halos same din naman ang gamit na pyesa sa ibang ano, sa ibang amplifier. So dahil lang siguro sa brand niya. Hanggang gano'n na lang mga boss, at uh, overall okay pa rin sa akin si Xenon. Maraming salamat mga boss sa mga nanood sa ano, sa pag-review natin sa ano. Abangan nyo yung mga susunod kong amplifier na i-review. Pag may mga bagong dating dito na wala pa sa video natin, gagawa natin ng video. Maraming salamat mga boss at muli, God bless po sa ating lahat.